Okay ba? Medyo pogi ba tayo dyan? <laughs> What is good guys, no? And we are now back now with another new video na naman tayo mga tol. So today guys, eh, probably nakikita ninyo yung title natin down below. Eto yan. So, eto guys, no, uh, palitan natin itong uh, ating uh, handlebar grips dito sa ating uh, traction, dito sa ating uh, hardtail na bike. Ayan. So ito yung ano natin, yung uh, kinabit natin na Supacaz na uh, grips, no? So medyo uh, probably nakikita niyo yung picture, no? Yan, no? So medyo uh, bulokski na, no? So ayun, I think uh, kailangan natin siyang palitan, no? So dahil eh, malupitan guys yung ipapalit natin, ayan, meron tayo nga ito, Spank, no? Spank Industries na grips na napaka-solid nito, no? So kilalang kilala to guys, no, sa larangan ng M T B, no? So kung hindi mo to kilala, eh baka, you know, hindi to para to sa'yo. Meron ako guys na ginawang review dito, so probably nakikita niyo yung link over here or dito or dyan sa baba, no, para makita ninyo. Okay? So tara, uh, palitan natin to, no, itong napakalupit na bulokski na grips natin. Okay, no? So guys, ano pala, ano, ingat pala kayo, no, sa panahon ngayon kasi medyo yung boses ko ngayon, no, hindi maganda. Parang na nagka-flu tayo recently at ito medyo magaling na, pero so far wala naman akong COVID. <laughs> Ingat lang, no, kasi medyo nagbabago na yung panahon ngayon kasi magde-December na. Ayan, usong-uso yung mga ano ngayon, colds, no, flu. Kaya uh, inom kayo ng vitamin C ninyo, no, as recommended ni Doc Slapsoy. Ito yung ano natin, yan, Spank, napaka-solid, color green, no, para terno dun sa atin na uh, sa ating uh, handlebar. Ayan, no. Syempre sa fork, di ba? Napaka-solid nito. So, syempre bago natin simulan, no, kailangan nyo lang is ito. Okay, ano bang ano nito? Siguro kailangan natin ng uh, tres. Tres ata to. Tingnan natin. Ayan, tres nga. Okay? So tara, baklasin na natin yung luma, no, para swabe yung galawan natin for today's video. Let's go! So ito guys, no, pakita ko lang, no. Kung makikita ninyo, medyo talaga nga laspagan na talaga, no. So normal lang yan kasi rubber siya, no. So talagang napapalitan talaga siya. Ayan, pogi pa naman, no. Yan. Okay naman itong uh, Supacaz actually. Tumagal naman to ng isang taon din, no? Kaya bago, eto, papalitan na natin ng bago. At saka normal lang na ganyan, kahit yung uh, mga O D grips na gamit ko dito, though taon na rin yung inabot niya, pero medyo nagbabakbak na rin. Kaya papalitan na rin natin. Pero ito, kung gusto niyo ng budget meal, yan, pwede naman to Supacaz. Pero kung gusto niyo ng ano, para pogi, ayan, Spank. Ayan, mas okay yung ano nito. Tingnan mo yung main details siya guys, no? Napakalupit. So tara, palitan natin to.
So okay guys, no, bago natin simulan, no, kailangan nyo lang again is Allen key. Napakadali lang to. Okay, so piliin nyo guys yung ano, yung uh, grips na lock on. No? Mas madali kasi siyang ano eh, ikabit pati ilagay. Ayan. So, diba? Napakadali. Ayan, tanggal na. Diba? So, ito yung ganito yung grips na kunin ninyo, no, na lock on. Ayan. So, ito lang parang pinaka-lock niya eh. Yung iba kasi, meron dito, meron dito, no? Tulad sa isa kong bike, yung ano, yung uh, O D. O D grips, ganun yung design niya. Pero ito, ito lang yung lock niya. Diba? Natin, Spank, ayan. So, check nyo guys, sino si left, sino si right. Ayan, probably ito si, ano, si left. Ayan. So, ito, ito, ito si left. Ayan, para pogi, diba? O may indicator naman na left. Diba? So, subukan natin ilagay ito. O, diba? Napaka-solid nito, boy. Ayan. So, bahala na kayo kung paano nyo siya ilalagay. Ayan. So, so kung nakikita yung Spank. Uy, ah. So, make sure na snug fit siya. Ayan. So, higpitan nyo lang. Ano lang, tamang higpit lang. Ayan, napaka-solid. Higpit lang natin. Ayan. So, sakto lang, di ba? So, doon naman guys, sa kabila tayo. Okay, so ganun din. Same process. Diba? Pwede nyo naman punasan. Diba? So, medyo pudpud na talaga. Ito, yung ano nga eh, yung likod niya medyo makapal pa eh. So, tip ko pala sa inyo guys, yung ito, pwede nyo na itapon. No, yung uh, pinaka, yung grips, no. Pero yung ito kasi, minsan, ayan. So, yung mga ito, minsan tinatago ko lang siya eh. No? So, minsan, ano lang siya, parang spare ko lang, nilalagay ko lang dito sa bodega ko. Ayan. So, huwag nyo itapon, sayang eh. So, ito guys, so ano, yung isa, yung right, ayan. Kabit nyo lang. Ayan. Pantay nyo lang. Ayan, goods. Goods, goods, goods.
Okay, there you go. Okay, so tignan natin guys yung kinabit natin. Ayan, Spank. Ayan yung kanan, ito yung kaliwa. Diba? Tapos tignan nyo naman guys yung design. Yung pattern ng grips niya. Okay din siya. Medyo goods din. No? Okay yung ano niya. Yung feels niya. Ayan, kahit wala na kayong gloves. Diba? Napaka-solid nito. Tapos ito guys yung side view niya. Ayan. Side view. Diba? Goods na goods. Okay, so there you go guys. Ito yung ginawa natin. Nagpalit tayo ng uh, bagong uh, grips. Ayan. No? So, meron din pala ako guys ginawa, no, na kung paano din magpalit ng uh, bar tape sa may kanto bar. So, kung di nyo pa nakikita yon, uh, lalagay ko yung link, no, dito or sa baba, no, para mapanood niyo. Okay? So, ayun guys, no, I think dito na rin natin tatapos yung video natin for today. So, maraming salamat po guys sa panonood at kung hindi pa po subscribe, make sure na subscribe mo na yan. And also, click nyo na po notification bell para updated din kayo sa ating next video. So, maraming salamat guys and kita tayo sa next ride. Ingat!
Amazing!